Okay, update tayo sa BTC. So, nag-pump tayo kahapon, no? Tinulog ko na to, tapos nag-pump pa pala, no, ng paggising ko. Tapos nagtatry ako mag-enter, eh, medyo hindi ko mabasa ng maayos itong chart na to sa ngayon. Kasi dapat hindi na to magpa-pump, no? So, napansin ko, so meron tayong ano, yung basa nating 5 wave counts dito. Napansin ko na possible palang ABC correction din to. Which is medyo mababa yung probability, pero di ko alam bakit nagkaroon tayo ng isa pang pump. So may mali siguro tayong basa. Pero kung titignan natin to, may possibility na ABC correction to. Na ABC na ganito. At meron tayong 5 wave count. So, malas kasi mali yung basa natin. O at least ako, mali yung basa ko. At meron akong short dito na biningwit, no? So, hindi ko na actually in stop loss in profits dito. Pero ang bilis na itong pump na to bigla, no? So, medyo malaki yung kaltas sa akin. Ang saklap. Kasi in-expect ko talaga dito lang, no? Banda. Yan, maximum of dito lang sa mga 786. O kaya kung lalagpas man, eh dito lang sa 0.88, no? Pero nag-power pump bigla siya dito sa part na to. So, ayan. Ang kinakalabasan, may possibility na ABC correction to at itong pump na to ay ba fifth wave. So, hindi ko ganun ka-expect na mangyayari. Pero alam natin na ano, no, na possible pang mag-higher highs na aabot siguro mga eto, isa tong 61,500 area na to. 61,500 area, meron tayo ditong some sort of resistance din, no? So, malas, no? Malas. Pero okay lang. Kaya dapat nakapag-take profit ako dito last time. Hindi nga lang ako nakapag-take profit kasi nagre-record ako, no? At naubusan ako ng oras mag-check ulit. Or basically, medyo nag-pump na ng onte bago ko i-decide ko magte-take profit pa ba ako o hindi. I-decide ko hindi na. Kasi medyo confident ako dito sa 5 wave counts ko dito, no? So, ang kinalabasan, yung 5 wave counts ko dito ay mali, no? Kasi sa medyo longer time frame, ay may possibility na fifth wave pala to. Okay, so meron tayo dito some sort of leading diagonal 1, 2. Tapos hindi ko rin mabasa dito kung kompleto na ba tong ano, no? Baka ganito yung 1, 2, 3, 4, 5, baka ganito na. Pero napansin ko rin, ito yung mali ko, no? Medyo malaki yung 5 kumpara sa 3. No? Medyo madalas bawal yun. So, ang mas expected dito ay baka may leading diagonal 1, 2, ito yung 3.
Ito yung 4 at ito yung 5. So baka ganito to, no? Baka ganito pala. Tapos may, hindi ko sure kung leading diagonal, basta meron tayong some sort of first wave dito sa area to. Di ko lang alam kung saan banda. At meron tayong 1, 2, 3, 4, 5 siguro dito. Or baka 1, 2, 3, 4, 5, ganyan na 3 na third wave. At meron pa tayong fifth wave. Burahin ko lang to saglit, itong fibs na to. Kung check natin kung saan ang target nito, ang fifth wave madalas 1.272 hanggang 1.618. Medyo nalapitan niya, no? Nalapitan niya. So, medyo nagpapakita ng baka fifth wave nga to. Or baka, Eh, yung problema ko lang dito kasi, no? Parang masyadong malalim kasi itong number 4. Ay, hindi. Tama naman, pero oh, tama naman to kung ito yung third wave, fourth wave, okay lang. Dito pa yung invalidation sa number 1. Pero mukha kasi itong impulse to the downside, no? So, sayang, sayang. Tingnan natin kung tama ba tong fourth wave. Dapat ang fourth wave, eh ano lang, no? 382. Maximum siguro of 0.5. Okay, 382 naman pala siya, no? So, hindi ko napansin to. Kung galing tayo dito sa second wave papuntang, oh, may ads tayo. Galing sa second wave hanggang third wave, 382. Ah, okay. So, nagme-make sense naman palang ano, meron tayong third wave, fourth wave, fifth wave. So, ayun lang yung problema ko. Mali yung basa ko. So, ito, most likely, pwede nang mag-dump. Shit, wala akong posisyon sa ngayon. Hindi ako nakapag-take position. Nagkamali ako ng basa ng kulang pa ng isang wave, no? Kasi nagpakita to ng 5 wave counts dito, pero pwede rin siya mabasang C wave, ABC. Napeke ako ng C wave, no? So ayun yung problema sa C wave, no? Medyo madali tayo mapeke ng mga C waves. Pwede siya maging itsurang third wave na complete na ano na hanggang 1 2 3 4 5. Nakakapeke yung C wave talaga, no? Kasi meron tayong ano, no? Meron tayong mukhang impulse ito, mukhang impulse to, no? So, oh, impulse naman talaga siya, impulse naman talaga siya, pero sa C wave siya nagi-impulse, no? Na ganito, 1 2 3 impulse, 4 5, no? So, sayang, sayang. Sa tingin ko mukhang late na mag-short or kung mag-long man eh late na rin dito. Lalabas sa CPI tuloy yung FOMC meeting mamayang 2 AM, 12:30 AM na, so 1 hour and 30 minutes lang. Ayoko mag-enter ng sobrang late na sa FOMC meeting kasi sobrang volatile niyan most likely. Baka mag-pump, baka mag-dump. Pwede ring ano, no, baka sabihin natin, baka kompleto na dito yung 5 wave count, sabihin natin, at ito yung ABC correction ng mas malaking pump, no, possible. So kailangan natin mag-ingat dyan, no? Kasi meron pa tayong basa na pwede tayong umabot ng mga bandang 69, 69 ba? 64,500 ba? O, dito sa area to 64,500 at dito sa bandang 60 69K, <gasps> excuse me. No? So, kaya napakadelikado ng hindi nagte-take profit, no? So, di ako nakapag-take profit. Okay, lesson learned, lesson learned. Kapag malapit na sa targets, dapat hindi ako magre-record <laughs> ng ano na, hindi ako dapat madidistract, no? So, ayun lang yung problema ko. Na-distract ako, kumbaga. So, taga lang, double check natin. Ah, pwede palang niretest niya rin tong 618, no? Okay. Ah, hindi ko sure, no? Meron pa tayong, tanggalin lang natin ito saglit. Para mas malinaw. Kung magpo-push up pa siya sa taas, 1 fib pa, no? 618 area, then 1 fib area. So, mayroon pa tayong 69K kung ano, kung magpapump pa man to, no? Okay. Medyo mahirap basahin kumbaga kasi medyo parang ang daming overlaps nito, no? Ito okay pa, ito okay pa, pero medyo malalalim yung dump. Ito okay pa. Pero ito may overlap tayo. Hindi ko masabi kung alin ba to, kung 1, 2, 3, 4, 5 ba to. Or baka sabihin natin kompleto na to. 1, 2, 3, 4, 5, A, B, C, then 1, 2, 3, 4, 5 na naman to. No? So, admittedly, no, may mali tayong basa dito. Pero hindi natin sure ngayon kung alin ba ang pinakatama kasi dapat ito na yung, ano, yung confirmation, no? Etong 5 waves na to na potential basa natin, dapat ay na yung confirmation na bearish na. Pero nag-out, nag-ano siya, nag-break out siya, no? So invalidated tong 5 wave counts to the downside. Ibig sabihin, highly likely na ABC correction to. A, B, then C wave na 1, 2, 3, 4, 5. Ayun yung maling basa natin na ABC correction pala to. Okay? At pasok naman siya dun sa mula second wave hanggang third wave na correction na 382 dapat ang target. 382 naman, no, around 382 yung binagsakan niya. No? At saka nagpump pa siya na isang beses. So, ang pinakatanong kung ito bang push up na to, eh, fifth wave Or first wave or 1, no? So first wave ba to, second wave ba to, at magta third wave pataas pa ba to? Or kung fifth wave na ba to? Kasi ito buong structure na to pala. Buong structure na to. O, tama ba? Hindi, di ko pala masabi, no? Either ito yung buong structure or ito yung buong structure. No? So, kapag ito yung buong structure, naku, nagkakaroon ng ads si ano, no? Si oh, naharangan tayo ng kung ano man to. Teka, i-refresh ko lang saglit, ah. Hinarangan tayo ng ano, ng ads. Na-refresh. Hindi na gumagana yung ad blocker ko dito. O, sige, ibuksan na lang natin yung ads. So, ganun ulit, no? Nasaan na ba tayo? Punta tayo 4 hours saglit para mas madali tignan. So, either ito na yung buong structure ng 5 waves at magkakaroon tayo ng ABC at ito, isa na namang 5 waves na naman. 1, 2, 3, 4, 5. So, ganun yung unang scenario. Meron pangalawang scenario kung ito na yung buong structure. Na meron tayo 1, 2, tapos meron tayong 3 dito. Ulit-ulitin ko, <laughs> balik ko yun. Okay, 1, 2, 3. At meron tayong, mali, sorry. 1, 2, 3, ano ba? 3, 4, 5. At padump na to. No? So, ayun yung ano, ang pinaka kailangan natin bantayan. Kasi may mali tayo dito, may mali tayo dito. So, ang kakalabasan, mag-iiba rin yung structure nito, kumbaga, kasi nag-higher high tayo. So, mahirap siyang mabasa ngayon. Paparating na rin yung FOMC meeting. So, medyo delikado mag-take position or mag-assume ko anong direction nito, no? So, magkakaroon tayo ng problema dyan. So, bakit kaya nag-pump to, no? Parang napansin ko rin, no, sa S&P 500, eh nag-ATH siya ng napakaliit. Nag-ATH si S&P 500 napakaliit, ah. Ito, no, ATH, no? Dito rin yung time na nag 21:30 to, no? 21:30. Tingnan natin. Oh, banda dito siya. Bago pa lumagpas sa ATH ata to, no? So nakikita siguro ng Mga tao sa BTC na mukhang mag-ATH si SPX. Eh biglang ipinump ang BTC para sumabay kay SPX or finrun ba kumbaga. At yun nga, eh, since nagdadump si SPX ulit, ay nagdadump ulit <laughs> si BTC, no? So napakasayang, no, na nadala tayo ng galaw ni SP ng stock market kumbaga. Hindi ko alam ha. Hindi ko alam kung anong gagawin ngayon kasi confident ako dito, no? Confident ako dito pero ABC correction pala ang mas tama, no? So pasensya na sa mga mali natin. So magkakamali rin tayo, no? So magko-cost din ng pera ko rin yun kasi hindi ako nakapag-take profit dito. At meron tayong, at least ako meron akong short dito na may stop loss banda dito, no? Tapos biglang pinump ng malakas to. So, sayang, sayang. Anyway, abang tayo sa ano, no, sa FOMC meeting mamaya. Yung TA natin dito, hindi natin sure kung meron pa bang 65K area or baka meron pang 69K area. <laughs> Hindi natin sure or kung dito na ba yung final pump. Okay? Kung do-double check natin to, mali, taga lang. Paano ba to? Ah, ito pala. Ito, ito, tsaka ito. Bakit ganito to? Naka-logarithmic naman. Ang minimum target nito 618 pa dapat para sa C-wave. So may possibility na magpump pa pala ito ng isa pang beses. Pero bakit ano ba? So maraming ano to, no? Maraming overlaps para masabi natin magpa-pump lang ng ganito kaliit. Para mas magme-make sense na magpa-pump to ng ganito kalalakihan para sa zigzag correction. Eh, oh, kaso zigzag correction pala yun, no? Wait lang ha. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ganon. Bawal din yun kung ito yung ABC. ABC. Bawal yun. Dapat 5 waves to. Oh, medyo kahit ako nalilito ko dito, no? So, most likely kung magpa-pump pala ito, dapat bullish yun. Kasi meron tayong 1, 2, at malaking 3 dapat to. 4, tapos 5. At most likely baka ATH na yun.
Oh, hindi ko masasabi, no? Pero abang tayo, abang tayo. Kasi medyo mahirap mabasa ngayon tong structure na to dahil dito sa higher high na to. Yan, dahil sa higher high na to. At marami tayong overlaps dito. May some sort of overlap tayo dito. At may overlap na naman tayo dito. Yan. Overlap dito sa mga to, no? So, meron ba tong ending diagonal sabihin natin? Ending diagonal? Na meron tayo 1, 2, 3, 4, 5. Possible na 5 waves letter C. Possible naman. At ang kakalabasan, magkakaroon tayo ng breakdown dito. Ay na lang yung nag-iisang TA na possible mangyari sa ganitong structure na medyo puro overlaps. So, hindi ko rin expected do na ganito yung ano, yung parang masyadong maraming overlap na ito dapat na yung nagpapakita sa atin ng ano, no, ng bearishness or ng impulse to the downside. Pero napeki ako diyan, so malas, abang-abang lang tayo ng gagawin sa BTC kumbaga or sa FOMC meeting. So siguro sa 2 a.m. mamaya ay magkakaroon tayo ng ano, ng medyo volatile na galaw. Merong ang mga tao medyo nag-aabang na ng 50 basis points din. Sa forecast natin ata 25 basis points pa rin, no? 25 pa rin. So medyo baka magkaroon tayo ng mga panic buys at panic sells dyan. Lalo na kapag nilabas ano, 50 basis points. Kasi sa Fed Rate Monitor tool, at least, kaso di ko na pull up, eh, at least ang 67% ng mga tao, 66% ng mga tao ay nag-expect na ng 50 basis points imbis na 25 basis points. Okay? Masasabi ko, pag 50 basis points, di ko sure, no? Hindi ko alam kung paano yung, ano, yung magiging reaction ng market. Pero most likely, kapag 50 basis points, lahat ng history ng rate cuts, interest rate. Punta tayo interest rate. Punta tayo ng kailangan 1 month. Okay. So, sa history ng rate cuts natin, so check lang natin ha. Ito, ano ba to? 6.5 naging 5.5 in 1 month, no? So, 100 basis points na cut to. Okay? So, makita nyo to, no?
Ito, papunta dito. Makita, ito, titingnan natin itong nasa taas, ha. Itong flat na to, 6.5. No? Tapos nung nag-rate cut, 100 basis points agad. At ang kinalabasan, recession. Okay? Ang next natin, ito ng 2000 to, no? 2001. Yung 2008 na GFC, 5.25 tong top. Tapos nag 0.5, 50 basis points na cut. Ano, 5.25 papuntang 4.75, 50 basis points. Nagkaroon tayo ng GFC ulit. Di naman ulit, no? <laughs> Nagkaroon tayo ng global financial crisis. So, anything above 25 basis points, <clears throat> yeah, actually, anything above 25 basis points, no? Tingnan nga rin natin to. Oh, 25 basis points lang naman to. Kaso COVID dump to, no? Yeah, COVID dump. So, anything above ng rate cut na 25 basis points, eh, nagkakaroon tayo ng recession. So, ito, 100 basis points, ito 50 basis points. Pero, mas matindi tong global financial crisis na to, no? Kasi sa tingin ko baka na-late yung ano nito, yung pag-cut ng Fed siguro. Meron din akong papakita sa inyo, last one. So, ipupunta ko ng regular chart to. At dagdagan natin ng, ano nga ba ulit yun? Yung bonds na 2 year. So, nakita ko to, no? Regular chart din to. Teka lang, ah. Double click natin tong ganyan. Tama ba yun? Baliktad eh. Dapat, <clears throat> punta muna tayo ng 20, I mean, 2 year. <clears throat> Bonds na 2 year. Okay. <clears throat> Bonds 2 year. Tapos yung interest rate. Regular. Naka-regular. Double click. Double click. Okay. So, mapapansin natin dito, ang red, ito yung interest rate, no? Sa nung 2001 hanggang 2008, makikita natin, oops, sorry. Makikita natin dito ang pag-flatten ng ano, no? Pag-flat ng, teka lang ha, kailangan natin ma-zoom in na hindi tayo gumagalaw sa chart. Actually, ganyan, tapos konting ganyan. Yan, gagalaw pa ba siya? Gumagalaw eh, no? Ulit ha. Kailangan din natin mapagalaw kasi ito yung mas importante. Makita natin na kung nasaan yung interest rate habang nagda-dump yung 2-year yield, no? So, ito, no? Madalas kapag nagkakaroon tayo ng flat top dito, flat top, no? Sa kung kailan man tayo pwede mag-rate cut, makikita natin yung 2-year bond, 2-year yield bond, eh bumabagsak, no? Andi dito na banda.
At ang kakalabasan, itong interest rate natin ay kailangan habulin tong dump na to. Kailangan niya habulin, no? Ito rin, no? Nasa ilalim na siya. Sa ilalim na siya. Kailangan niya habulin tong dump na to. Ngayon, sa history, ito ang pinakamalaking kailangan habulin ni interest rate. Okay? Oh, naka ano naman ako. Nakatanggal naman yung ad block ko. Ayan. So anyway, kailangan mag-rate cut nito ng medyo mabilis-bilis para mahabol niya tong 2-year yield bond. So mapapansin nyo, every time na nagfa-flatten to dito at nag-aaron tayo ng some sort of pagbagsak ng 2-year, pagbagsak ng 2-year. So dito pa siya ano no, dito pa siya bumagsak at ang yield nandito na banda, no? Doon din tayo nag-aaron ng some sort of recession. Ito yung 2000 hanggang 2001. Makita natin. Ito rin yung 2007 hanggang 2008 na GFC, Global Financial Crisis. No? <clears throat> Ngayon, ang 2-year yield bond sinasabi, magda-dump tayo. Ito, no? Makikita nyo to, no? Pabagsak si 2-year yield bond. Okay? So, every time na bumabagsak yan, doon din nag-i-start yung bear market. Okay? So, itong rate cut, kailangan habulin tong price na to sa tingin ko. Or itong percentage na to, no? Hindi ko sure ha, pero ayun lang yung nakita ko sa, ano, no, sa galawan ng yield na every time na lang na ganito, no? Na ganyan, ganyan, na may flat sa taas, may flat sa taas, at potentially baka may flat sa taas tayo dito. May flat talaga tayo sa taas dito, no? At magka-cut to most likely. Eh, doon tayo nag-aaron ng recession, recession. Okay? So, ilang gusto ko ipakita. Handa lang tayo sa, ano, sa FOMC meeting mamaya. <clears throat> Hindi natin alam kung anong gagawin. Pwede tayo mag-dump, pwede tayo mag-pump, no? <clears throat> So, yun lang. Ingat sa trades, no? At siguro papa-play out ko muna yung, papadigest ko muna yung, ano, yung FOMC meeting bago ako mag-enter ng panibagong trade. So, pwede tayo magkaroon ng siguro short pump, short dump bago magkaroon ng long pump at long dump, no? So, ayun lang siguro. Ingat sa trades sa GG's boys.